Handang-handa na yung nag-ano, nag maghahalo, nakahawak ang
Yan. Yun. Wow. Sasaing na sila guys. Sa Tulyasi. Yan guys, oh. Kumukulo na yung tubig.
i-ano natin.
Ito yung bigas.
Ay, nadala ko yung ano.
Lalagay na. Ito guys, ilalagay na yung ano.
Oh! Sino?
Yan guys, dinorado.
Sandali, ako lang makukuha ng iba-vlog.
Haluin mo. Haluin mo.
Yan.
Haluin mo.
Ayan ho, i- i- ano na ang bigas. Ilalagay na sa malaking kawali.
Hindi ate.
Bigyan hindi. Sana.
Handang-handa na yung nag-ano, nag maghahalo, nakahawak ang minekos-mekos na ni Insan.
Yan. Mekos-mekos guys.
Ayan, mga guys. Yun na. Yan ho ang uh, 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 paraan, uh, proseso ng pagsasaing sa tulyasing malaki.
Yan, nakalimutan ko yung mga yung pangihaw ng bango, ang ganon.
Ang ninang po ay nandun sa mga ninang ko.
sampung kilo guys.
Sampung kilong bigas na dinorado. Ito, dito sa isang tulyasi na ito.
Mekos-mekos. Ah, naparami ang tubig.
Oh, haluin mo.
<laughs> Mga tatakluban ng ano, dahon ng saging guys. And then ilang minutong nasa apoy niyan.
Babawasan na ako.
You know.
Para
Ang bopiso sa thirty-one, kay bumalik din eh.
Huwag na umalis.
Huwag na bumalik, hanggang thirty-one. May Christmas party ho tayo.
Yan na, kuya.
Nandun sa mga ninang galing.
Ilang minuto niyan to?
Hindi, eh, mga...
Ay, ah, ganyan na lang po yan.
Yan na lang.
Hmm. Tapos, ang apoy, babawasan, hindi?
Babawasan.
Ah, babawasan. Hmm.
Babawasan na ako.
Yun guys. Walang, no rice cooker.
<laughs> No rice cooker.
Hindi pa modern. Tulyasi. Nagsasaing ng kanin. Or you know.
Laki pala ni Bebe. Yung Ito kaya guys.
Yun na yan.
Ano? Eh, pag hindi yan naluto, ewan ko lang.
Ay.
Teka.
Yung gagano. Yung... Yan.
Yan eh, yan eh.
Takpan mo na yan.
Yan eh. Ini. Sarang. Ya, tubig. Nasaan kayo?
Pare, yung yan. Yan.
Wow.
Lalagyan na rin, lalagyan.
Uy, perfect.
Tek.
Galing guys, oh.
Alauna na yan eh.
Galing, galing.
Oras na yan, Meriel, ano oras na?
Ah.
Ha? twelve thirty, magto twelve thirty na.
Kaya pala nagre-reklamo yung tiyan ko eh. Tsaka na lang baril yun. Yan, tama na. Jet! Eh, dili, dili. Ba?
Ganda.